Malayo pa yung bahay ninyo dito.
Nandun po sa baba pa rito. Bali, tatawid pa po tayo ng ilat.
Baba. So, tatawid ng ilat.
Ilog?
Oh, ilog na.
Ilat, yung ilog po na walang tubig.
Ilog na walang tubig.
Bali, ilat po ang tawag doon.
Dito may daan.
Doon po.
Kasi parang pabangin na rin to, no?
Bangin po talaga yan.
Bangin. Pero may ari niyan. Pero may ari niyan.
Meron po, meron po.
Kuya, nabanggit nyo kanina, sabi parang kayong mag-asawa hiwalay na.
Opo.
Bakit kayo naghiwalay?
Eh, siguro po eh, merong hindi pagkakaunawaan. Umalis siya nung December 14.
Saan pumunta?
Ito lang, ito lang.
Bago lang po.
Sa mga anak niya po siya nagpunta.
Bakit po? Kayo ba umiinom?
Umiinom din po.
Ano ba? Baka naiinis sa'yo? Baka, o ano bang ano?
Malamang pagbalik nyo dyan, mga ganyan din ang mangyayari.
Ganun nga po. Pero hindi ko pa naman siya sinasaktan. Ganun.
Ano po, hindi niyo po siya
Hindi siya
Oh, hindi naman pala nananakit,
sinasaktan.
sinasaktan.
pero
Bawal yun naman.
Bawal na nanakit.
Diyan.
oo.
Bawal yun. Ano pong trabaho niyo po ba, Tay?
Bali, ano lang po ako, nagtatanim po ng mga gulay, pinya, ganun.
Pinya. Farmer, farmer.
Parang,
Tapos po, yung paghihiwalay ninyo, paggustuhan ni Mrs., ano po yung talagang dahilan? Bakit kayo nagkahiwalay? Kasi pag hindi niyo po nasagot, hindi ko bibigay sa inyo ito 10 piso.
<laughs> Kanino yun, Mayor?
ganun po nangyari nga na parang nagtalo kami about sa anak niya kasi iba po yung anak niya, parang ano ko lang po siya.
Paano anak niya?
May anak po siya sa una, ganun.
O tapos,
Tapos may anak din ako. Parang nagkatrabaho po siya dito sa Aquila. Ang napag-ano ko po na wag muna siyang yung ano, hindi, wag ko siyang overtime.
Day off.
Kasi may nararamdaman po ko sa paa, yung gout ko, mamamaga. Nung time po ngayon, sabi ko sana, wag ka munang pumasok kasi day off mo naman, i-ano mo muna ako ng gamot, ibili mo ko. Eh, yung time po na yun, hindi niya ako mabili, pumasok siya. Parang doon po ako nagdamdam, napagsabihan ko po siya
alam mo kuya, minsan kasi dumadating sa tao yung ganyan, sa relasyon, sa pamilya, may asawa, may anak dun sa una. Ang hindi natin maintindihan at ang gusto kong gawin at sabihin sa iyo ngayon, sa atin lahat. Lipat tayo dun, mainit kasi rin dyan, mainitan kayo.
Tara, oo. Yun nga ang gusto ko rin sabihin mo, Mayor.
Naawa ko doon kay kuya, nabibilad yung bunbunan niya eh.
Dito tayo, kuya.
Oh, hindi kaya sila nagsabunutan.
Ay, gusto mo magpahinga? Halika.
<laughs> Nagsabunutan ng asawa niya.
<laughs> Ayan, halika dito kuya.
Ang ganda na ng dialogue eh.
Kaya napagsabihan yung asawa.
May mga anak ba sila?
Ang ganda na. Tito Sen, yung mga anak niyo po, ba't hindi yung inutusan niyo?
na para utusan po para ano yun.
Sa
Yung
Yung bumili ng gamot
gamot niyo po.
bili ng gamot.
sa gout niyo po.
Eh, hindi, ganun nga po ang ano ko. Kasi po may anak ko na katabi, yung pong isa kong anak, bali nag-aaral po, hindi ko po naman siya mautusan kasi may pasok siya noong araw na yon.
Alam niyo po, napakababaw nung iyong pinag-awayan.
Oo nga po, mababaw, pero umalis siya po.
Pero pwedeng humingi ka na lang ng sorry o patawad, ganun, mga paumanhin.
Hindi, pero kailangan mas maintindihan muna natin.
Suyuin niyo.
Mas una
Kung bakit?
O, kasi di rin natin alam yung side ni nanay. Kaya hindi naman kami pwede magsalita.
Pero anong sabi niyo? Bakit ano yung pagdaramdam na naramdaman niyo doon?
Kasi parang nga pong about pagdating sa kanya mga anak, ano siya, willing siya na ayusin. Tapos pagdating po doon sa akin, yung time lang po naman yun na hinihingi ko sa kanya, May nararamdaman ako doon, huwag ka muna pumasok.
Pero ibig sabihin ba, araw-araw ba nangyayari to? Kasi ilang taon na kayo magkasama.
Para umabot dun.
Kailan lang dumating yung nautusan nyo? O every time na inutusan nyo, o maghugas ng pinggan, o inuutusan yung anak mo, nung asawa mo, meron bang pagtatalong nangyayari?
Hindi, gano'n na nga po. Hindi naman po malimit. Doon sa more than 10 years na yung pagsasama, hindi naman po gano'n kagrabe yung kwan. Dito na lang nga pong last ano na to.
Napagsabihan mo lang ng mas, anong,
Oo. Gano'n. Parang nasabi ko sa kanya, kung hindi tayo magkakasundo, kasi inaano ko, pagtanda ko, yung gusto ko may karamay, kung hindi tayo magkasundo, ay okay lang ka ako, may mga anak ka naman, di ba? Siguro doon po siya nasaktan sa salita ko na gano'n.
ano po yan? Salita lang, walang kasamang uppercut o
Wala. Wala po.
<laughs>
Ang
combination, ganon.
Wala, wala.
nangyari po noon, ang nagawa ko lang harassment sa ano, yung nagbasag po ako ng plato, yung
Ayon, nagwala
Yan.
plato, opo.
ka.
Nako.
Yan, kasi minsan, ang mga babae kasi, hindi mo man pagbuhatan ng kamay, pero meron kang basagin sa loob ng bahay mo, natatakot yan.
Opo.
Kasi iniisip nun, kung nagawa niya sa kasangkapan, pwede niyang padapuin din yung mga kamay niya sa akin. Ganun yun.
Maaari nga pong gano'n.
Bakit nag-decide ka agad maghiwalay? So ngayon, wala ka bang pagsisisi sa nangyari?
Eh, nagsisisi po ko, kaya nga ang time po ngayon.
Huli na!
<laughs> Hindi na nga po.
Natawa tuloy siya.
Wala na po. Ay, wala naman pong unang pagsisisi talaga eh.
Kailan ba nangyari ito?
Hindi kasi ang sa relasyon, December lang,
Kailan nangyari? Kailan nangyari yung
December lang,
bossing.
Ay, fresh.
bossing.
Disyembre lang. Nung nakarang.
December 14 po.
December 14.
Bali magto 2 months na kami sa Valentine.
14, sakto yan, bossing.
Opo.
14.
December 14.
Ilang araw na lang, Pasko na eh.
Oo nga.
Uy, Valentine.
Opo.
Eh, pagka December 14 nag-away, eh, dapat walang regalo.
Ha?
Teka.
Ah, ano? Ano ngayon? Double guard.
Bossing!
Wala.
Oh, bakit?
Oh, ano?
Ano?
Ano? Wala ang sabi.
Anong gagawin ko rito?
Eh, bigay mo na rin.
Double guard!
Ibibigay natin, ibibigay natin, ibibigay natin.
<laughs> Eto na po. Joke lang po yung walang regalo.
Galing mo dun.
May regalo pa rin kayo kay December 14 po yan. Tanggapin niyo po ang regalo mula sa Hanabishi
Hanabishi!
Hanabishi!
Appliance.
Appliances!
Ano?
Hanabishi lang po.
<laughs>
Tatanggap po kayo ng water kettle at ice maker.
Meron kang desk fan! Uy!
At Dabarkads, dahil Thursday ngayon, ibig sabihin Hanabishi Day. Madadagdagan pa ang kapartner mong Hanabishi Appliances. Pwede kang manalo ng rice cooker, multi-cooker or oven toaster. Tay, pili ka lang sa mga rice cooker na nandyan po sa studio ngayon.
Pili ka lang. 1, 2, 3.
1, 2, or 3.
Ano gusto mo dyan?
Bar number 3 na lang.
Oh, kasi <laughs> tapos na yung number 2, number 3 na lang inaabangan niya.
Number 3. Multi-cooker griller. Congrats po.
Wow! Tay, congratulations! Meron kang Hanabishi Multi-Cooker Griller. Alam mo, Tay, eto yan, mas mabilis at walang stress sa pagluluto. Tipid pa sa budget. Alam mo ba yon? Tipid yan! Kaya i-level up ng pagluluto para sa buong pamilya. Lalo na kung kasama si Mrs. Hanabishi, kapart ng praktikal na, oh, na nanay, subok na rin ni Bossing. Di ba, Tay?
At Dabarkads! May Dabarkads din tayo nag-share ng kanyang kapartner, Hanabishi story na si Nanay Suzette Zupan. 5 years ng kapartner ang kanyang Hanabishi fully automatic top-load washing machine. Talaga namang napapadali ang kanyang gawain sa araw-araw.
Kaya yan, Ate Suzette.
Ate Suzette!
Yan, dadagdagan din namin ang Hanabishi mo. Ipapadala namin sa iyo ang bagong Hanabishi Multi-Cooler Grill Cooker.
<laughs>
Cooker naman, cooker.
At sa iba pang Dabarkads, <laughs> i-share nyo na rin ang inyong hashtag kapartner kong Hanabishi story. I-comment ang picture kasama ang inyong Hanabishi appliances at kung ilang taon po ninyong gamit ang inyong equipment dito sa designated post ng TVJ.
Yun, oh. At dagdagan pa rin natin regalo. <laughs> Meron kayo another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos galing naman ito sa TNT.
3, 4, 5, TNT! Iba talaga ang saya kapag nakakapag-stream ka ng mga paborito mong video. Sakto ang TNT Giga Video 60 dyan. Dahil may 5 gig ka na pang streaming for 3 days, kaya mag-load na, katropa.
Hello na, katropa!
Dagdagan pa natin another 5,000 plus grocery items galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta, ito, mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo!
Liwanag mo. Bakit?
Kumpleto ang mga bilihin.
Gaya ng ano?
Mura!
Oh.
Mura ang presyo at sa kalidad at hindi kadihado.
Ano pa? Tama.
Ay!
Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold!
Oh. Ano pa? Always panalo!
Always panalo!
Dagdagan pa natin another 5,000.
Wow!
<laughs> Regalo mula naman ito sa Bioderm Family Germicidal Soap.
Bioderm Family Germicidal Soap. Sa bawat ligo, hindi pwede ang playing safe.
Paliwanag mo.
Dapat piliin ang Bida Choice.
O, bakit?
Tama.
Bida na sa germ protection at added benefits.
Oo.
Bida pa sa bulsa. Bida nga basta.
Bioderm!
Bioderm!
Dagdagan pa natin regalo. Another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos mula naman ito sa Bear Brand 45.
3, 4, 5,000 pesos. Eto na mga mami!
O, mga mamis, makinig, mga mamis.
Bago lumabas ang inyong mga anak, siguraduhin bigyan sila ng Tibay Gatas. Mag-Bear Brand na.
Yeah.
Congrats. Dito natin lagay, kuya. Congratulations.
Sabi mo yan. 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 Puro Bear Brand yan, ha?
Salamat po. Salamat po ng marami sa Na Hanabishi, sa Bear Brand, saka po sa Eat Bulaga, at sa TVJ at sa TV5. Salamat po ng marami sa inyo.
So uli-uli, kuya, huwag padalos-dalos ng mga desisyon. Mahirap yung nagdidesisyon tayo. Dapat pag tinanggap natin ang isang tao, tanggap natin ang lahat ng tao at mahal niya sa buhay.
Tama, Tay. Opo.
Wala ba siyang balak makipag-ayos?
Mas mahalaga yung... Oh, wala ka bang balak makipag...
Wala ba?
Meron po at total po eh, nagamit ko na po nung magpapasko, pinunta ko po siya sa trabaho niya.
Magba-Valentine's Day na.
Nagtiis ako ng ulan sa labas para lang ba siya makausap ko.
Ano?
Hindi naman po ako sinipot, hindi niya ako nilabas.
Ano sabi? Nako.
Hindi raw po siya nilabas eh.
Eh, wag kang...
Pero susuko.
pwedeng subukan ulit.
Oo.
Umaasa pa rin po naman ako.
Subukan ulit. Oo.
Subukan mo po uli.
Dala mo ng mga regalo.
Oh. Natanggap niya yung text noon.
Dala mo ng mga regalo. Marami kang regalo natanggap.
Tama.
May 25,000 ka pa.
Oo.
Apo.
At para
Ah.
maayos na yung 25,000, eh gawin na nating 55,000 pesos.
Ow!
Okay?
55,000 pesos!
35, 45, 55,000 pesos.
35, 45, 55,000. Congrats, Tay.
Salamat po muli sa inyo ng marami sa FTV, sa Eat Bulaga, sa TVJ. Maraming maraming pong salamat sa tulong. Napakalaki pong tulong ito sa akin.
Meron kaming advice ni Parin Joey.
Maraming salamat din po.
Mayor,
Ayan, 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 ayan.
Ayan, ayan, ayan.
walang matimtimang birhen sa matyagang manalangin. Ayan, ha?
Tama yan.
Totoo yan, Tito Sen.
Ang babae nirerespeto, hindi inaaway, ha?
Alam mo, hindi ma...
Tama po yan.
Pagka nanakit ng babae, firing squad.
Huwag po, huwag niyong awayin. Ha?
Marami sa... <laughs>
Nako, sa susunod, pagbalik natin dito, ayoko makakabunot ng nananakit ng babae, ha?
Oh, wag naman.
Hala, Mayor!
Sana wag.
Sana hindi talaga.
Oo. Lalo na.
Congratulations.
Ayan, Mayor, ha?
Congratulations. Maraming salamat sa lahat na nakisaya dyan sa barangay. Mag-asawang Ilat, Tagaytay City. Salamat din sa lahat ng barangay officials na tumulong sa atin dyan.